May ibon. Sarap ng huni ng mga ibon. Ito guys, so ganda ng puno. Ito yung acacia. Nara pala to, Nara. Ganda oh. Yan, dito muna tayo sa punong mangga guys. Yeah. Habang nagpahinga, tagtakbo. Yan. Mababa lang siya. Uh, sarap oh. Oh. <laughs> Badminton pa sila. Oh. Hintayin natin. Hintayin natin. Oh. Mababa lang siya. Oh. Yan oh. Yan oh. Akyat na akyat. Yan. Yan na tayo sa punong mango. Akyat ako. Akyat ako. <laughs> Neng, aning, aning, neng, neng, galing, galing, oh. Yan, oh. Malapit lang kami sa kalsada. Oh. Oh, see? Takbo. Mamaya, tatakbo pa kami dyan. Yeah. Yun, makakahulog. Yan, maganda. Yun, maganda ang pwesto ko dito. Pawis na ako. Nag-play na ako ng badminton. Hindi pala nakuha ng video. Oh. Yeah. Mamaya, try ko ulit.
Talo! Sarap dito pagtanghali. Dito, sa lilim ng punong mangga ng niyog. Dami oh, may saging. Yan oh. Tapos doon sa kabilang ano, may <coughs> pagkain. Pagkatapos mag-jogging, kakain. Ayan oh. Litson. Litson di baboy. Yeah. <laughs> Tingnan natin kung ano meron sa loob. Tingnan natin kung ano meron doon.
Ate, pasili nga po.
Oh, ganda. Saan na kayo? <coughs> Asan na sila? Ay, saan na yung kasama ko? <laughs> Pala sa labas. Oh. Ito. Kubo. Saan tayong kubo? Sarap. Doon ako pumapasok sa kabila, kusina pala yun. <laughs> Naligaw ako. Yan oh. Oh, yan oh. Ganda oh. Pagkatapos tumakbo, kakain. Yun lang.
Mami lang sa akin.
Lugaw lang.
Lugaw daw kanya.
Lugaw lechon na akin ah.
Lugaw. Lugaw. Ate Ella.
Akin lugaw lechon.
Sa akin, mami lang oh. Gusto ko sabaw lang.
Eh, mami, meron?
Ah.
Mami na lang. Uy. Hello! Uy, uy, uy! Ikaw yan! Juris ko! Uy, hello! <laughs> Nagbibideo. Halika! So, kasama mo?
Bili mo ako tubig isa.
Uy! Yung mga pamangkin ko kasama ko. Natanaw-tanaw. Oh, malabo ng mata ko dito. Tagal na.
Pag-edit.
Sabay ganun eh. Nakita ko si